Good morning, princess. So, it's another day. <laughs> Dito sa Hinaguan. Mukhang maganda-ganda na naman ang kanyang umaga ngayon.
Tago dam.
<laughs>
May darating ba?
Ha?
Ano sa bisto eh?
Mamaya nagtutupi ako.
Ay! May bisita.
Saan, saan, saan?
Sa, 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 sa. Ay, sa, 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 sa.
Ikaw ba? Kay pababae na sad ka.
<laughs> Kailangan malambot lang daw siya. Ah? Ah, ano, oo. Jowa material ang peg, ganyan.
Ay, dayon.
Ah. Ay.
Ah, na ah.
Andito na siya. Ah, ay!
Good morning.
Bakit naman kasi? Di mo kami sinasama sa dun sa laag mo sa falls, ha? Ay, niyo paawat.
Ayan, may nag-iinarte na naman.
Friend.
<laughs>
May isang bakla nag-iinarte.
Hi! Kanang hilaw. Pasok, pasok, kuya.
Okay ra?
Oh,
Oo, oo, oo.
Sapatos?
sige, sige, saka na.
Sige po.
Tara akong ano. Saan na siya? Ay, nga nag... Nagmuni-muni man.
Mahay man.
Ha?
Hi!
Hello.
Salamat!
<laughs> Ay, hindi yan yon!
<laughs> Ano ba?
Yung ano, yung dala niya.
Kaya nga dapat gano'n gano'n mga oo, tinatanggap.
Ah, oo, oo. Tatanggapin mo kasi yung big
Oo.
Ang miso, ang miso day.
pasalubong. Nga.
Hala.
Ba't ang bango niya?
Ah, ang bango niya! Hindi ko na kaya to! Ba't ang bango mo?
Kalma!
Ayoko na, ayoko na.
Ayun na, man na dapat good.
Tungod kay siya, wala ko wala ko wala ko ulam mo. Salita ni Baby Shark! Ano ulam?
Itlog.
Alika na! Ang ulam namin na itlog. Yung sa'yo ba masarap?
Ah!
Pang snack ba? Pang snack.
Ang dugana ani oy, pag eight ka buok.
Okay ra na eh. Nag-laos mo good mig kuan, Claveria ba?
Ay, inuna mo yon kaysa sa akin.
Huh?
Ay dili, mulaos gid.
Piling gwapa. Ah, manto pa lang mo.
Sa drama ba?
Oh.
Thank you for this. Ano to siya? Peace offering.
Bakit?
Ah!
Kasi, nauna kasi sila, nag, nag-kiss na sila ni Sir Bon. Sila ni Ligaya.
Oy, wala man jud no. Wala oy.
Tapos, may nangyari na rin sa kanila ni Sawadi.
Uy, simbak ko.
Oh, nakita na ko sa vlog. Di ko to nga kanang sa camera.
Ay, ang ang imo mo kuan, legit kay ni alok gid diri yo.
Ah!
Mais ka ba? Thank you so much for this. Sa lahat mga gusto umorder ng torta. Ay, magbenta ka na nito?
Mm, muy akong kuan.
Ay, meron silang ano product na ganito, torta po.
Ah! Ang torta ni Kano.
Ah, ah, torta.
Ay!
Pero mas gusto ko mag tarta.
Hoy, iba yon?
Ginoo ko.
Oh, ka.
Doc, he is looking for dentist ba? Are you looking for dentist?
Ay, Charlotte tayo maulaw sa
Ay, Doc Che, ng Infinite Smile.
Ay, Dakche!
Dental Clinic ba ito? Doc Che, iba. Pasimple na ko para makahawid sa diri ba?
Ay!
Wala ay tambo kay.
So, baka ka nag...
Basig mainga sa masaka na po.
Ay!
Isaga, ay, dili ko. Nakita na ako yung kuan ba? Wala lagi gabukol tong kuan sa falls. Kag nag-anak ka sa falls.
Di ba? Di ba
Wala maulaw.
Oh, tinitingnan ko.
nanonood ka rin?
Sa mo, wala may bisag suso, bisag gamay o kuhol man lang.
Kato iya bakang.
Or tungod sa kakadako mo nang ginaog siya.
Ay!
Dili ma di man bugnaw man gud na to.
Alam niyo sa lahat ng mga kanang makita na to nga bukol kaayo mo na sa ibig sabihin nga mura to siyang ana niya. Na kung sabi, pero kanang wala niyo makita ibig sabihin gadungo siya tungod sa kataas.
Ibababag.
<laughs> Ay sa may nagtatanong kasi ano daw lahi mo? May lahi kasi ako, may lahi.
Wala mo koy kuan gid.
Anong, ano ba lahi mo?
Hmm.
Shepherd.
Magnanakaw.
Actually mo wala gid ko lahi.
<laughs> Wala kay lahi, Jod?
Wala gid wala. Pure kuan gid ko, pure Filipino.
Pag sure ba? Akala ko may lahi ka.
Lagi. Wala lagi, wala. Sige, sige ako may kasi na pangutan.
Wala. Pure
Ako man
Hindi ay.
Filipino. Pure Filipino.
gagaw.
Pure di ka Pilipino?
Oh.
Lahi lagi mo itsura taga sa imong shades B, lahi lagi mo itsura kay pangkano lagi yung ilong, yung mata, no?
Pure oy, pure.
Kasi yung ito, pure breed talaga to. Ganito yung pure breed.
Hybrid.
Oh, walang halo, walang halong chemical, puro may mga ano pa lang kanang sana kanang mga halong fertilizer pa.
Turok-turok.
Ikaw, wala kang lahi?
Wala, wala wala lahi, wala. Pure Filipino gid ko.
Ikaw gusto mo bang
Baga so, so anong lahi ng
Magpalahi.
<laughs>
ano mo kung ganyan ang itsura mo?
Yung mama niya kasi maganda.
Ah, so yung mama ko pangit. <laughs> Halika dito.
Bastos ka.
Yawa ka.
Bastos ka.
Bastos ka dan daw. Walang preno yung bibig mo, ha?
Hindi naman!
Si ano dahil si Lance, Lance,
Wala.
Ay,
Lance.
Hi, Lance.
Asa ba? Ah, ikaw kasi pure Pilipino gid ka.
ah, half.
Ah.
Ah, kani mo eh, half Chinese.
Half Chinese.
Eh, Chinese ni siya.
Hindi, parang Japanese ka eh.
Japanese! Japanese looking.
Kasing ilong mo bakang.
Baka ni. Yung kasi, yo.
Half kay, half Chinese?
Ah, Chinese.
Half, half, half.
Ah, kay Chinese kasi yung mga Chinese, gagmay man na Chinese kay kanang pa.
Kamukha niya si Roro Madrid, no?
Small, small, small.
Ano bang amoy?
Ha?
Ano amoy?
Ko ah, katong insenso. <laughs> Pure dai ka di ay.
Oh, pure. Pure. Mo itong gitong gipangutana ko nimo dara.
Oh, yung ilong niya.
Wala ko nagtubag. Ingon ra yung pure. Pure man gyud ko. Dili ko pa
Pure di siya. Lahi man gud ang ang breed sa mga lahi mga breed.
Pure.
Dili ko pa as if nga na kay sawayan ko ba.
Oh, di ay.
Pero pure man gud sad gyud tinuod man.
Wala pala siyang lahi, guys. Akala ko may lahi siya. So your mom and dad is a Filipino. Pero yung ano, anong height mo?
Kuan mga five ten ra siguro, five eight, five nine na ra.
Ah, five ten? five nine?
Five.
five tsaka nine.
Plus one sa bus.
<laughs> Ay, iba.
five na ha? Plus one magyod?
Plus one pa sa bus.
ten lugar?
Oh, ten na.
Posible.
Ah,
Kana imo nga, negative two na imo ha ba?
Ah, negative two ni. Negative two, negative three.
Ano ba? five nine?
plus one yung balat.
Plus one.
<laughs> One inch yung balat.
May, may jowa.
Wala dili pero sa sa katong dito ko Manila ay ang sukod kay five ten and a half man to ang sakto.
One inch.
five ten and a half. Gidako pa yun. five ten and a half.
Ah, kasama si Dragon.
Mm-mm. Apil yung ano, panit.
Dra
Plus one lagi.
Kaso ang the one million dollar question is, do you have jowa?
Jowa.
Na siya jowa.
<laughs> Na jowa.
Na siya jowa. How, how long?
meow, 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 meow.
Di na magina naman.
How long ba?
Na naman kay ko ano bisyo sa kan.
Di man gud ako gabuang ka ng utana naman gud kay naman utana.
Ay,
So, so, so kung wala kang bisyoso ka, no?
Sama kay kay ikaw kay Oo, as, assuming assuming kay siya.
Ay ba kayo mo laos ra ba ako turon maghatod ra ba gyud.
Okay, labot na na imong Ate Daisy. Daisy pangalan, di ba?
Oh, Daisy, Daisy.
Uy, may mga nagko-comment, bakit hindi naman daw kayo naman yung gumawa ng next ano?
Daisy. Oo, oo.
Content.
Actually nag
Napanood niya na ba? Ay, hindi
Ah,
nag-comment siya sa,
niyo, napanood
yung ano, M
oh, hindi, hindi pa niya napanood
mo na?
T V.
yung buo. Nag-comment siya sa sa ano ko, story ko. Yung uh,
M T V.
Daog na sad.
uh, daog na sad. Pero actually, wala ko kadaog.
Hindi, para ma- makitaan natin ng ano, ng ibang kem.
Ay, tayo naman gumawa next time.
Yan yung sinasabi na yung,
Kasi si Kano sawa na ako kay Kano kasi.
hindi, yung artista na kahit kanino mo i-partner, pwede magkaroon ng,
Di ba, syempre. Ayoko naman ng puro ano lang.
Ano na lang, ako na lang ba?
Hotdog. Gusto ko ano naman, jumbo or sausage.
Oh my God.
Ay, gawa tayo ng ano, ng ano, music video or pictorial dire, mag-pictorial ta dire.
hindi, or ano, or ng mini-series.
Or ha?
G.
Yung mini, gano'n din naman yan eh, yung
Kapagod uy, kapagod mga ganyan, may mga pero puro ano lang.
puro ah, ano na, walang, walang script, ikaw na bahala.
Walang hindi wala ring ano, wala ring voice, ano lang din.
Ah, parang, o parang, parang,
Hmm, mahirap kasi pag ano kasi wala tayong mic na proper.
may dalawa ako dyan.
Pero ang una natin gagawin is Dead Sea.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Uh, Benson, magina nga na.
Agad-agad?
Tama ni nga na.
Parang nataranta siya.
Okay lang, okay lang. Ikaw naman yung ano, bottom.
<laughs> Buang.
<laughs> Don't worry. Don't worry, para maiba yung twist.
Oo.
Or love triangle tayo ni Kano, tapos kayo yung magjowa, tapos ako yung bantay.
Ha? Shock.
Bantay nyo. <laughs> Ano ba?
Ako na lang ano, ako ang kaning kumbaga rival ni Kano lugar.
Ah!
Ikaw bahala.
Eh, ilogan ka na mo.
Piling gwapa, Diyos ko.
Ah, ilogan ka na mo.
Tawa, nulot ako sa torta. Basta guys, kung gusto niyo pa umorder ng
Ilogan.
Tikman niyo mo muna kasi yung torta para natin masasabi
torta.
Oh, oh,
Oh, can I taste the
kung masarap.
Taste it, taste it.
torta?
Patikimin mo siya ng torta, ano?
I'll eat this. I'll eat this then later I'll eat you.
Ah!
Luwo ko.
For the second.
Ilan taon ka na?
twenty-three.
Ah.
twenty-three. Doc Che, oh, gusto niya magano ng ngipin. Gusto niya mag-veneers din po.
Naku, Doc Che!
Naku, Doc Che, ang gwapo ng model mo. Pwede niyo po.
Oo.
Palitan niyo na po yung mukha ko doon sa ano? Sa
Billboard.
Hindi, magpaano na lang, magpa-photoshoot.
Kogon ba yun? Kogon ba yun, di ba? Sa Kogon.
Oo.
Palitan niyo na po yung mukha, ha?
Agura? Agura.
Agora. Mas bagay yung mukha niya doon.
Ay, kugon lagi. Nag-change ay kugon.
No.
Kasi mas mukha, kasi bagay siya doon kasi gwapo siya. Ako kasi mukha, kinuha niya kasi ako model kasi mukha akong bagang daw.
Palunga to kanon, Paul.
Sama.
Patilaw ko doon mong torta.
Patikimin mo siya ng torta mo.
Dayon noon niya magtarta.
Tarta.
Shit. Sa lahat mga gustong umorder nito guys, ha, may ano, hanapin niyo lang po. Clint.
Kanang hilaw na akong
Ang kanong hilaw na.
Sa kanang hilaw na lang. Pero yung pangalan mo is?
Ay!
Clint Ryan.
Clint Ryan. Ako naman si Brian. Ryan and Brian. Ah!
Ayan ba?
Dito ka banda. Tikman mo na kita. Ay, tikman, tikman mo yung ano. Isubo mo sa akin.
Sige, sige. Sure, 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 sure.
Yung sayo. Yung torta mo.
Wala. Wala problema.
Ayan.
Shit.
The sweetest, the sweetest way.
Tindig bread.
Kung paano.
Pero fluffy ba kayo niya magabi? Paano ako mo?
Okay ra.
Fluffy.
Oh.
Oh, just like your bird. Fluffy bird. <laughs> Jutintig sing.
Ay, yung Sabado ko kayo. Dako man ka na ano.
Gamay lang gud, gamay lang.
Dako kayo imong torta.
Ah, sakto lang.
Mm. <laughs> Mura dito iba. Mm. Bakit ito yung kilig ko dito kay Kano?
Oh!
Hindi ako kinikilig eh.
Uy, sama ka. Kita na sa iyo karon.
Sa lahat ng followers ni Kano, i-bash niyo po siya.
<laughs>
Parang napapall na ako.
Kasi nga kano, ay duha ra ba mi kano? <laughs>
Si Billy nga Kano. Lahat ng Kano nga silagan to si Billy.
Tatlo, tatlo na sila eh.
Oo, oh, ang dami. Lapitin talaga ako ng mga Kano. Ito kasi nagpapanggap lang to.
Oh, di- pure na siya, di na siya kuan ano pagkuan.
Oo.
Ah, pure lang yun ko dili.
Dapat ang sa'yo, dapat ano, kanong hilaw na feeling Kano. Ah, oh, kanong hilaw na.
<laughs>
Shit.
Hoy! Ano nangyari sa torta?
Napol ako bigla. Ang dako kayo yung torta eh.
So ako yung una magpaak nga.
Ay, oh, ayan na. Ikaw muna, tikman ko ba kasi malay natin baka merong something, di ba? Baka sumakit ko, baka may lasa, di ba? So, sa, tingnan natin kung totoo yung kinano mo.
Sure, sure.
Ang sarap din kumain, no? Parang may kasamang dila.
<laughs> Para maingay siya kumain, no?
Alam mo, ang gwapo niya, pero parang nakaka-disappoint.
Bakit?
Ngano man, ngano man.
Oo, siya ba?
Uy!
Huwag mo na akong subuan.
Kung ganyan ba naman itsura eh. Ah, oh.
Isubo mo sa akin yung saan banda, yung sinubuan mo.
Ay!
Grabe mo to ka.
Uy, may ano ka pa, oh.
Huh? Yeah, yun lang.
Pugawan nga bayad.
<laughs>
Grabe!
Gusto ko mapil yung laki. Ay, ang sarap. Mm.
Chusa.
Oh, promise, ang sarap, oh.
Kamusta?
Ah,
Mm.
Di ano, tara, tara ba? Okay lang bitaw.
oh, gaya ng rating sa pag nagpapatikim si Rhea at saka si Simple Amore.
Oh, ah, eh, ilang anong rate?
Parang maano ka, ma-hypnotize.
Ha?
Yung pag kumain ka, parang lami kayo kay parang may tae sa dulo.
Ikaw.
<laughs> Uy, lami kayo siya, dili siya kanang kanang ito murag gapas, ay kanang
Guy, kamaga.
Magaspang o matigas?
hindi. Hindi si tipo pag ginan mo parang halo or parang bulak.
Ah, may hangin.
Hindi din siya solid na matigas. Ang sarap niya kasi hindi siya
Ano, mag pare siya sa ano, yung
Siksik.
oh, siksik ba? Hindi siya pag ginanon mga walang ano, walang lamang.
Ah, ah.
Yung pag parang natutunaw na lang. Tsaka I don't like sugary kasi I don't like sweet. Wala siyang sugar dito. Normally yung torta may mga sugar na taas, di ba?
Oo. Di, tuyo dyan na nako.
Ayaw ko ng ganun kasi hindi ako sweet na tao eh. Bitter kasi ako.
Ah.
<laughs> Kasi siya pa lang matamis na.
My God.
Ayan. Ayan.
Gusto ko makita yung abs niya para ma malasap. Kasi ito malambot.
Isaw-saw.
Tingnan natin matigas pa yung abs niya.
Wala lagi, wala.
Ay!
Wala.
Para mabusog ko. Yun na, one, two, three.
Ay, gusto.
Ay! Baby! Pang baby, no?
Wala diya. Wala ko ya.
Uh.
Abig stomach ro.
Bakit?
Pumipekto na yung gamot.
<laughs>
Amo ka.
Thank you so much. Kanong Hilaw.
Oh, you're welcome.
<laughs> Lutuin na natin siya later.
Ay!
Thank you so much for the torta. Sa guys, lahat mga gustong umorder guys, hanapin lang po. Nakatag po dito ang Kanong Hilaw na kanyang page. Ayan. Ma- deliver kay ano, Misamis Oriental o ngayon lang kasi pumunta mag-ascend ka doon sa asawa mo.
Kuan mo deliver ko basta kuan mangod ka na sa business.
Daghan.
Dapat daghan ka daghan ba.
Ah, ah.
Ah, okay.
Minimum up ilan?
Karon kay twelve dozen ang gi-order.
Oh.
Hindi, ang minimum niya, oh, kunyari taga-Butuan ako, so twelve da, isang,
Kuan siguro. Ay dili po depende po sa sabot kay gi gi-refund man pud
Malayo kasi
Oo.
ah, okay.
gud ang kuan gasto no karon.
Pamas pamasahe.
deliver kasi.
Oo.
Delivery charge.
Oo.
So ang tanong, pwede ka ba ma-take out? O print order ka ba? Or ano? Sige na, masyado mo kung ano, huwag ka masyado. Ay, sa lahat ng manonood ah, baka isipin or baka ikaw, baka mag-assume ka na ma-pull ako sa'yo. Wag, ano to, for vlog lang to.
Sino, sino?
Ah, siya ba? Baka ma...
Siya mag-a-assume?
Ako na lang guys. Thank you so much guys. <laughs>
Siya, siya ba talaga mag-a-assume?
Ang sarap ng torta. Thank you.
<laughs>
Humot kisanan siya. Yawa mo yung Johnson's.
Ang dami naman nun.
Ang bango niya. Thank you so much. Thank you, Kay. Thank you.
You're welcome.
Kano, ano sabi tawag ko sa mukha?
You're welcome. Lawa gipatilaw kay basta ganahan kag avail ko.
Uy, pila! Hindi sinabi ko magkano.
Kaya ba't
Ano, three hundred ang dozen.
Ah,
gusto na niya ako patikimin pa, kaganahan daw ako mag-avail. Ikaw talaga gusto mo i-avail. Magkano ba?
three hundred nga daw yung torta.
Hindi, ganito na lang. Kung babayaran kita per... Hindi, wag lang yung torta. Ikaw na lang gusto mo i-avail. Ano ba, babayaran kita ng one thousand per inch. Magkano yung babayaran ko?
Hala!
Kasi three hundred per dozen. Sa kanya naman, pila ang to...
Per inch.
Oo.
Hala.
Ang tibuok iya ang buo. Kung babayaran kita ng one thousand pesos per inch, magkano yung babayaran ko para ma-avail ka?
Napa-stretching siya. Per ear.
Hmm. Libre na lang.
Ha?
Kagwapa ba nimo? Kagwapa ba nimo?
Ayaw ba? Dili ko gusto ko malaman. Gusto ko malaman talaga. Yun talaga ang gusto ko malaman. Magkano yung aabutin o babayaran ko? Magkano yung bill ko kung per inch yung babayaran ko sa'yo?
Libre na lang kami.
Ay, dili libre magbayad.
Ay, dili.
Dili man ako kung sila gusto nila mag-avail sa'yo. Magkano yung babayaran?
Hmm.
Ibulong ba? <laughs>
Ha? Awa ka kabalo. Okay. Sukatin natin. Ato tape measure.
Oh.
Paano daw yung kamot mo, be? Ah, okay lang. Sakto lang sa height niya.
Estimated.
Kasi si Kano kasi ang laki ng kamot niya eh. Sa amin, na halos pantay. Okay lang siguro kasi Pinoy naman siya. Tingnan na lang natin yung bunganga ni Daisy. <laughs> Doon natin sukatin kung gaano kalaki.
Shout out din.
Shout out sa chururot mo. <laughs> Thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you po.
Ang sarap ng umaga ko.
My God.